I think ito na yata yung pinaka-controversial or pinaka-iniiwasang topic, lalo na sa mundo ng health and fitness. Ito yung paggamit ng anabolic steroids. So sa mga hindi po familiar, ang anabolic steroids ay ginagamit po yan ng mga athlete, ng mga nasa sports, bodybuilding, or kung ano-ano pang iba't ibang uri ng sports para ma-enhance yung kanilang performance and ma-enhance yung kanilang muscle development. For sure, sa mga fitness enthusiast, very familiar na rin kayo dito sa topic na to. Maraming opinion, may mga pro, may mga anti, maraming haka-haka. Pero minsan, kinukulang tayo sa tamang impormasyon and awareness.
Then doon na po yung natukso ako, sabi ko, uy, baka pag gumamit ako nito, lalaki na ako. Nakaka-depress po. Parang sabi ko, ay, hindi na ako lalaki nito, tinigil ko na. Tama ba yung ginawa ko? Sana hindi na lang ako nag-steroids kung alam ko naman pala na madadaan naman pala sa tamang approach, saka.
So for this video, aalamin natin kung ano nga ba ang totoong epekto nito sa katawan, ano ba yung mga posibleng benepisyo, sino yung dapat bigyan, ano yung mga side effects, and ano yung mga dreaded na complications kapag mali ang paggamit mo. Kaya naman inalam ko kung ano ba talaga yung general knowledge ng mga gym goers pagdating sa anabolic steroids. Sige, pag sinabi pong steroids, ano pong unang pumapasok sa isip?
Competitions or sometimes enhancement talaga.
Delikado.
Delikado, ano pa?
Alam ko pampataba yun eh.
Pampataba, oo.
Tumataba.
Ang palaki ng katawan.
Substance na hindi para sa lahat.
Anabolic, sir. Ang alam ko po dun eh. Wala po kasi akong idea dun kasi natural ako. So,
Part siya ng fitness industry kasi. Okay naman siya, sir, basta knowledgeable ka.
Ano yung mga benefits na pumapasok sa isip mo?
Siyempre, pag sinabing mo steroid, nandoon yung unlimited yung paglaki ng muscle. Siyempre, strength mo, madodouble yung strength or triple.
Muscle growth, performance, mabilis.
Mabilis.
Mabilis talaga.
Labasan?
Wala na.
Wala masyado. Nag-ano po ba kayo? Nag-gym kayo or fitness din?
Hindi po.
Pero if you know how to use it properly and kung meron kang goal to be on that level of mga competitors, not only here in the Philippines but abroad, it's okay for you to use it. But I don't recommend it to everyone.
Mga side effects po, may mga familiar po ba kayo?
Yeah, rage, sometimes hair loss, acne.
Sa kidney.
Kidney.
Kidney, opo.
High blood.
High blood, pwede, pwede.
Nalalanta, erections. Pero syempre, unang-una sa lahat is yung liver and kidney mo na.
Yung mga pimples, tapos yung sa organs.
Una-una sa balat, naglalabasan yung acne.
Tigyawat.
Tapos yung sa, lalo na sa liver. So tinatamaan niya yung liver natin. Aging, parang tumatanda sila ng ano.
Steroids, maraming nadadamage na organs. Halos lahat. Parang sa inyo ko narinig yun eh. Balat, buhok, lahat ng internals.
Ako pala Nagsabi.
diba? Inaral ko rin naman. Kasi may mga iba na galit sa akin. Sabi, wala naman daw akong alam. Sila daw nag-seminars pa, mga ganun. Ayun, para sa akin lang naman.
Kasi Tagal na.
Kasi ako, 9 years na rin ako nagbubuhat. Pero never ako nag-take ng mga ganyan. Siyempre, may mga nag-offer, mga tropa. Pero hindi talaga para sa akin.
In the future ba, someday may Maiisip mo ba siyang i-take or hindi?
Hindi po.
May plan ka ba na mag-take in the future?
Wala talaga. Kasi kumbaga, ano ako eh, ano lang ako, vlogger, bodybuilder, etc. Yung ganun lang ako.
No, hindi halimaw.
Hindi.
Hindi halimaw. Kayo po ba may plano po kayo mag-take nito someday?
Kumbaga,
Actually, I am taking it. <laughs> Yeah.
Ah, okay. Kamusta po?
Okay naman. Yung first few months ko, it's a lot of adjustments. Like, I started in 2023. But right now, okay naman siya. Tolerable, and as long as talaga hindi ka nag-boost ng sobrang dosage, hindi ka naman maapektuhan.
May nag-guide naman po sa inyo.
Yeah, meron naman. May team kami.
So, kita naman natin na iba-iba po yung response ng mga nakausap ko dyan. Yung iba talagang walang idea. Yung iba ko rin po nakausap, very knowledgeable sa topic na to and responsible talaga sila sa paggamit. And meron din po ako nakausap na parang ayaw nila yung mga tao na gumagamit ng ganito.
Kasi para sa akin, Paps, siyempre bodybuilding, pagandahan dapat ng katawan, di ba? Yung logic, pagandahan ng katawan, dapat healthy din, di ba? Pero bakit may ganyang involved na, di ba? Anong logic ng bodybuilding kung hindi naman healthy?
So, napapasobra na, no?
Medyo sobra na rin po. Yun lang po para sa akin.
Pero sa kabila ng mga yan, ano nga ba yung nagsisilbing pressure? Or bakit nga ba tayo naka-curious sa paggamit ng steroid? Diyan na po ngayon pumapasok yung pressure na nararamdaman ng mga fitness enthusiasts dahil sa social media. So, I'm very sure sa mga naggi-gym, naiiba yung news feeds nyo. Sa mga nasa fitness, mga fitness enthusiasts, baka ganito rin itsura ng ano nyo, news feed. So, pag sinearch nyo sa IG, sa home or dun sa search, ito, puro mga lalaking, ano, ang gaganda ng abs, ang bubroad ng shoulders, ang lalaki ng chest. Tapos yung iba dito, sinasabi nila, 4 weeks lang, 8 weeks lang. Tapos very worst case pa yung may mga talagang openly na pinapakita nila na nagtuturok sila. Yung iba ganun eh. Ewan ko ba't hindi na nababan or na parang may maingay doon. Anyway, pinapagalaw pa yung chest nito. Oh. So yun, ang gaganda ng abs. Tapos marami ring mga body transformation na sinasabi nila 1 month, 2 months, 6 months, which is very unrealistic. May maingay talaga dun, no? Since very exposed na yung mga fitness enthusiasts, yung mga gusto magpaganda ng katawan, nakukumpara nila yung sarili nilang progress sa ibang tao. So, isa yun sa mga pangit na mangyari kasi of course, iba-iba naman tayo ng progress. Hindi dapat natin kinukumpara yung abs natin dun sa isang tao kasi number one, yung tagal ng pag-gym, yan yung number one factor, and of course, yung genetics. So, dahil sa mga to, nagiging factor tuloy ng pag-explore ng iba't ibang substances. So, nag-uumpisa sa mga supplements, tapos aangat na yan sa paggamit ng mga steroids, and ang worst case, hindi nababantayan ng doktor and nagsa-self-medicate. So, tingnan nga natin, parang may kanina pang may maingay dun eh. Silipin nga natin.
Sino to?
Ikaw pala yung maingay dun, ah.
Doc Rage?
Oo, Doc Rage, bakit?
Sorry, Doc, ha. Mainit yata ulo mo.
Gusto mong batuhin kita?
Huwag ka magdabog. Relax lang, relax lang. Actually, tingin ko kailangan kita.
Okay.
Oo, kasi may mga katanungan po ako tungkol sa ano ba talaga yung epekto ng steroid sa katawan ng tao. Ano yung mga benefits niyan, kung meron man, and syempre kung ano yung mga side effects. Baka pwede mo ko tulungan kung malamig na yung ulo mo.
Oo, okay. Upo ka dito. Pumasok ka, upo ka dito.
Sige, Doc, dito lang ako sa gilid. Oo, magle-lecture ka. Sige, sige. Huwag mo ko batuhin. Ready ka na bang makinig? Wait lang, inom lang akong tubig para kalmado tayo. Ah, okay. So, syempre, sa tao, sa lalaki, tayong mga kalalakihan, drawing ako ng tao dito. So, tao po yan, no? Hindi yan manika. So, syempre, dito yung ating utak, tapos dito yung ating golteb. Tama? So, sa normal na tao, para magkaroon tayo ng production ng testosterone. Ang testosterone yan yung ating male hormone. Yan yung responsible kaya lumalalim ang boses natin, lumalaki ang ating muscles, gumaganda ang ating mood, and syempre yan din yung responsible para <clears throat> malakas tayo sa <clears throat> bakbakan. So, para magkaroon tayo ng testosterone, so yung brain natin, sinisignal niya ang ating Golteb para mag-produce ng testosterone. Tapos, tataas na yung level ng testosterone sa dugo. And kapag nagkaroon na ng enough na levels ng testosterone sa dugo, meron tayong tinatawag na negative feedback. Yung ibig sabihin lang niyan, gusto kasi ng katawan natin na balanse lahat. So, magkakaroon ng signal sa brain na, oops, tigilan mo na ang pag-produce ng testosterone kasi enough na ang testosterone sa katawan ng taong ito. So, ganyan po dinesign ang katawan natin para laging balanse or nasa homeostasis. Kasi kapag hindi tumigil ng pag-produce ng testosterone ang Golteb, pangit din naman yun, hindi balanse. So, meron tayong negative feedback. Ngayon, kapag tayo ay nag-inject ng testosterone na hindi nireseta ng doktor, in-inject mo dito, pak. Anong nangyayari? Yung testosterone mo sa dugo, sobrang taas, at ang normal na response ng brain mo, of course, maiisip niya, wow, sobrang taas ng testosterone ng taong ito. Dapat siguro, wag muna akong mag-signal kay Golteb na mag-produce siya ng testosterone. Nag-inject ka ng man-made na testosterone, so yung brain mo, akala niya, sobrang taas ng testosterone mo, hindi niya ngayon isi-signal yung itlog na mag-produce ng natural na testosterone. At dyan na po nagkakaroon ng problema. Kasi kapag tinigil niyo po ang pag-inject, lalong-lalo na kung kayo ay nagsiself-medicate, ng testosterone. Yung Golteb ninyo, hindi na rin magpuproduce ng sarili niyang testosterone. So, babagsak po ang testosterone nyo sa dugo, wala na yung ini-inject and wala na yung natural nyong testosterone. Anong mangyayari? Lahat po ng function ng testosterone sa katawan, hindi na po magagawa. So, yung mga binanggit natin kanina, yung sa muscle, pwede pong lumiit ang muscle, yung sa <clears throat> bakbakan, pwedeng magkaroon kayo ng mood swings o magkaroon kayo ng anxiety o depression. And yung pinaka-critical po, pwede po kayong mabaog. Ngayon, baka gusto mo itanong, bakit pa ginawa ang steroid? Bakit pa inimbento ng tao yung man-made na steroid? So ito po kasi ay gamot din naman talaga na nire-reseta sa mga taong kailangan ng testosterone. So sino yung mga yon? Meron po tayong mga congenital abnormalities na mga pasyente na hindi sila makapag-produce ng natural testosterone. May mga pasyente din po tayo na may mga chronic na sakit na pumipigil sa pag-produce ng natural testosterone nila. And meron din po tayong pasyente na may tinatawag na hypogonadism o ibig sabihin hindi talaga nagpo-produce ng natural testosterone yung katawan nila. So sila po dapat ang nagte-take lang ng testosterone and nire-resetahan po yan ng mga doctors. And dito na nga pumapasok yung ating kumbaga dilemma ng paggamit ng anabolic steroids dahil sa sports performance or dahil sa pressure sa social media or baka gusto lang talaga natin gumanda ang ating katawan. Ngayon, baka magtaka kayo, ano pong epekto nito sa mga normal na tao na gusto lumaki ang katawan? So, kunyari, ito siya dati. Nag-inject siya ng steroids dito sa kanyang braso. Ito yung injection. So, ang mangyayari sa kanya, lalaki ang katawan, magkakaroon ng bicep, magkakaroon ng chest, magkakaroon ng abs, lalaki ang legs. <laughs> Yan. <laughs> Yan po ang mga epekto. Pero kapag hindi nabantayan, pwedeng lumiit ang itlog, pwede siyang maging malungkot, and pwede siya makaramdam ng tinatawag nga nila yung roid rage. Ay, hindi ko na sinasabing may roid rage ako. Hindi ako ganun. Hindi naman ako take. Pero yan yung mga side effects. Actually, Doc, meron akong nakausap eh. Oh. Talagang gumamit siya sa totoong buhay. So, TikToker siya and nakaramdam siya ng mga side effects. Bata pa yun eh. Wow, talaga. Kamusta? Ano daw nangyari sa kanya?
Wawala ako sa gym, mag-steroid ulit ako. Lahat kayo babanggain ko. Naka-steroids daw ako. Nasaan yung pruweba mo? Ha? Alam mo pre, sa totoo lang, never ako gumamit ng steroids.
Then eventually ngayon, nag-transition na po ako to bodybuilding naman po.
So from 2022, no, start ka?
Opo.
Kailan ka na-expose sa steroids?
Ayun, so <laughs> around 2023, ayun.
Naka 1 year ka na nagbubuhat?
Opo, nung naka 1 year na ako magbubuhat. So mga halos ilang months ko lang din po siya tinake, parang 3 months. Tapos bigla ko siyang natigil kasi nagkaroon po ako ng accident nun. Sa parang na-overdose po ako dun sa isang substance. Kaya napilitan po akong tumigil. Na tinatawag nilang Tren. Yun yung Trenbolone acetate. Dapat TRT lang, yung testosterone po. Ang tinitake ko talaga noon, testosterone enanthate. But since napapanood ko yung mga videos about Tren, yung mga hype about Trenbolone acetate, doon ko siya na-reach out doon sa coach niya. Tapos sabi niya, uy, meron tayo niyan dito, Sham sa Pinas. May nagbebenta. Then doon na po yung natukso ako. Sabi ko, uy, baka pag gumamit ako nito, lalaki na ako. Hindi na ako mabubuli ng ibang tao. So doon talaga yung nag-force sa akin na mag-hop talaga para mabago yung sarili ko. Akala ko it will be better for me, pero hindi rin pala. So doon po ako nag-overdose sa substance na yun.
Sa trend.
Kaya ako nag-overdose doon kasi meron siyang mga side effects na hindi maganda tulad po ng tren cough, yung tipong uubuhin ka talaga after mo mag-pin, kahit tulog ka, nararamdaman mo siya. Tas hirap ka rin huminga dahil doon. Tas madami ako mga acne, lalo na sa likod, nagkaroon ako ng scars dahil doon. Mga bacne po.
Yung hindi na maalis.
Oh, hindi na maalis. Karoon din ako sa chest. Hanggang sa kumalat na siya sa buong katawan ko. Ayun po. Kasi ano yun, nung time din na yun, binigyan lang ako ng dosage nung coach na yun. Pero dahil sa sobrang atat ko magkaroon ng progress, hindi ko siya sinusunod. Gumawa ko ng sarili kong research. Then, unti-unti ko siyang tinaas hanggang umabot ako ng parang nasa 350 milligrams ako ng tren nun for 2 weeks.
Taas nga.
Ang taas po. Dapat ano lang, 50. Yung binigay sa akin, pero dahil sa kakulitan ko rin, hindi ko rin sinusunod actually yung mga advice nila kahit sa diet. Akala ko pag nag-take ako ng steroids, tinaasan ko yung doses, mas gaganda katawan ko. But it's actually the total opposite po. Ito po yung malala pa po. Hindi ko alam kung legitimate talaga yung tinitake ko ng time na yun. Pero nagkaroon naman po ako ng results.
Nakita mo naman, no?
Opo, lumalakas talaga ako, ang bilis ko lumaki. Pero it's just that yung diet talaga yung nag-hinder sa progress ko. Ang nakakatawa pa po, sa Shopee ko siya nabibili. May mga shop na nakakalusot ng steroids sa Shopee. Kasi may ibang bodybuilders pa rin po na nagtitinda sa Shopee. Hindi ko na lang po sila mi-mention. Pero IA po yung brand niya, IASP. So meron silang website, Philippine website. Then meron namang resellers, they sell it through Shopee. So doon po ako nagkaroon ng unang access talaga.
So ito guys, nagulat din ako dito actually. Nag-scroll ako sa TikTok. Tapos syempre mga fitness-fitness. Accidentally, may mga lumalabas na ads minsan, di ba? Pag tiningnan nyo sa TikTok shop, available siya. Ayun, may libre pang Gymshark na t-shirt. So tingnan natin kung paano ba ito gumagana. Kasi very alarming to. So yung binebenta dito is 1,450.
So, testosterone, may mga iba't ibang grams, 250, 500 grams. Tapos galing daw tong Pampanga. Try natin bumili. 250. Place order. Mahal lang, no? 1.5. So, ayan, successful na. Nabawas na siya sa GCash ko. And expect natin yung delivery ng tomorrow agad. <laughs> Nakalagay siya tomorrow. And another thing, so na-curious din ako. Check natin sa ibang app. So, dito sa Shopee, steroids. Meron mga supplement, testosterone booster, okay lang naman yan kasi mga supplement lang naman yan. Pero, type nga natin yung ano. Ah, wala sa ano. Wala sa Shopee. Ay, Super Pharma. Oh, wala. Baka na-action na siya ng Shopee and Lazada. And I think baka sa TikTok bago pa lang. So, di pa siya siguro nababantayan masyado. Pero check natin kung mag-arrive and kung ano itsura ng packaging. Ano ba to? Parang ano ba to? Parang ginawang ano eh. Vitamins eh. Yan. So ito guys, dumating na po yung pinadeliver nating steroids na nabili natin <laughs> sa TikTok shop. So nakakatawa kasi pwede na pala talaga bumili ngayon kahit walang reseta. Ba't damit? Tela. Oh! <laughs> So sabi sa mga review, legit, fast delivery. Sobrang angas, sakto talaga sa akin. Salamat sa seller. So may QR, no? Tapos may parang seal siya sa taas. Pero wala siyang kasamang syringe. Pero ito na siya. May mga warning naman, must use under medical supervision. Protect from sunlight. So imagine niyo, no, kung kunyari may nag-i-scroll sa TikTok na bata, tapos talagang curious siya sa mga nakikita niyang steroids sa internet, pwedeng pwede siya bumili. Kasi nakabili ako, basta meron lang akong account, basta nabayaran ko lang, nasa 1.5, na-deliver na sa akin. Mga 2 days pala siya bago ma-deliver. Very, very dangerous kung mapupunta to sa mga kabataan, lalo na kung hindi sila guided. Ano yung mga di mo malilimutan na ano, moments nung after mo tumigil, nung naramdaman mo mga side effects?
Ayun. Ayun, parang nade-depress po ako. Pag tumitingin ako sa salamin, sabi ko, ano kaya kung bumalik na lang ako para... Kasi nakakamiss po yung feeling eh, hanap-hanapin niyo po. Parang medyo naging dependent ako for those 3 months straight na tinake ko yung gear. Nakaka-depress po. Parang sabi ko, ay, hindi na ako lalaki na ito, tinigil ko na. Tama ba yung ginawa ko? Sana hindi na lang ako nag-steroids kung alam ko naman pala na madadaan naman pala sa tamang approach.
May ano ka ba, kung babalikan mo yung sarili mo, makakausap mo siya, may mga gusto ka ba sabihin?
Opo, meron. Ang masasabi ko, aralin ko muna yung proper approach bago mo talaga isipin yung steroids. Kasi kung wala kang disiplina sa pagkain, wala kang disiplina sa sarili mo, and pinaka-importante po sa lahat, wala ka talagang proper budget, hindi mo dapat pa iniisip yung mga ganyang klaseng bagay because it takes a lot of commitment and time talaga. Kahit pa sabihin mo na steroids ka, hindi pa rin magiging ganun kabilis progress mo kung nagkukulang ka sa tatlong yun. Hindi ko mare-recommend. Kung wala kang goal, hindi ka naman magko-compete professionally, hindi siya career mo, hindi mo siya gagawing career. Huwag ka na gumamit kasi hindi naman po talaga kailangan kung tutuusin. Madadaan sa proper approach, proper diet, proper training, saka tamang guide sa mga professionals. Marami namang coaches dyan kahit nga libre kung gusto nyo talagang lumaki ng katawan. Kaibiganin nyo lang sila. Matututo pa kayo, di ba?
Pero syempre, ayoko naman maging one-sided itong video na to. Gusto ko rin makausap talaga yung mga, kumbaga yung mga professional bodybuilders natin, kung ano yung take nila or opinion nila sa ganito, sa paggamit ng anabolic steroids. Gusto ko maging patas and gusto ko makuha yung sides ng lahat. Pero di ganun kadali eh. Kasi initially, may mga nakausap akong willing magpa-interview. Of course, sa mga fitness enthusiasts na nanonood ngayon, kilala niyo sila kasi sila talaga yung nasa top ng mga competitive bodybuilders na enhanced. May mga pumayag initially, pero after several days or after several weeks, nag-iba yung ihip ng hangin, biglang hindi na sila pwede. Yung iba naman talagang hindi na talaga pwede from the start, talagang tumatanggi sila. Naiintindihan ko naman kasi very sensitive topic talaga to and may mga managers sila na kailangan sundin and may mga branding kasi na pwede maapektuhan. Pero at the same time, dun din talaga ako, doon ko rin talaga na-realize na, kumbaga parang, ano siya, di ba dapat mas pinag-uusapan siya. Hindi naman tayo magpo-promote, hindi rin tayo magtutuligsa. Kumbaga awareness lang. And yung goal naman natin talaga dito is maiwasan yung mga nangyayaring side effects katulad nung nangyari kay Shamzu. Teka, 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 teka. Bago natin ituloy ang video, napansin ko kasi na 73% ng mga nanonood dito sa Doc Alvin Channel ay hindi pa nakasubscribe and 26% yung nakasubscribe. So, baka naman nakakalimutan nyo pong mag-subscribe. So again, kapag nagsusubscribe po kayo, yan po yung isa sa mga nakakatulong sa akin para magtuloy-tuloy ang channel na to. So kung nagbe-benefit po kayo and kung nag-enjoy po kayo sa contents ko, ma-appreciate ko po talaga kung pipindutin nyo yung subscribe button and i-hit ang notification bell. So yun lang, subscribe na po kayo. Maraming salamat and back to the video. So yun guys, kasama natin ngayon si Jay, si Coach Jay or Jay Physique. Siya ay kabilang sa Canadian Society of Exercise Physiology, isang bodybuilder. Kung ikaw coach, tatanungin kung may mga nanonood, no, na layperson, ano ba yung mga possible benefits ng PED?
So, but when it comes to PEDs, like anabolic steroid, madami siyang benefits when it comes to performance and aesthetic reasons, cosmetic reasons. So, increase in muscle mass, faster recovery, better strength, improved performance. But again, benefits come with a cost. So, lalo na kung hindi tama yung paggamit o walang medical supervision.
Sa mga experience mo, coach, ano yung mga most concerning na side effects na na-encounter mo na?
Number one is high blood pressure. So long-term can damage the heart, heart enlargement, left ventricular hypertrophy. Nakikita na yun sa mga anecdotes and studies. Kapag naman nagte-take sila ng oral, doc, yan na yung sa liver. All the PED or steroids is for medical use, di ba, doc? So the reason why they're taking it because of the androgenic response to it, and at the same time, para maiwasan yung muscle wasting.
If you don't mind, ano yung medical case na ba't kailangan ka lagyan ng...
Ang akin, Doc, is secondary hypogonadism. Sa hindi nakakaalam, yung secondary hypogonadism, yung pituitary gland ko po, hindi niya po sinisignal ng maayos yung testicles ko para mag-produce ng enough testosterone. Tatlo yung doktor ko, Doc. May endo ako, may urologist ako, tsaka may general physician ako.
Oh, ganda kasi dyan ng healthcare eh. Di ko rin masisi nga, gusto maging responsable sa pagtitake, gusto na magpa-check sa doktor. Kaso lang, kumbaga may babayaran ka talaga, may ihahanda ka talagang budget. Tsaka very limited kasi nga yung access natin dito sa healthcare dito sa Pilipinas. So tingin ko yun yung isa sa mga factors din eh. Bakit ba dito hindi ganun ka ano? Tapos yun nga, nagkakaroon patuloy ng mga side effects yung iba. So baka isa yun sa mga factor. So ikaw ba, coach, anong mga advice mo sa mga, siguro sa nanonood nito, lalo na sa mga kabataan na gusto gumamit nito?
Don't. <laughs> Don't. Hindi siya cheat code. Okay? You can be enhanced and still not be elite. But you can be natural and smart and go far. So,
And sabi ko kanina, hindi one-sided ang video na to. Ayoko mag-promote, ayoko rin magtuligsa. Kaya kinausap ko yung aking personal coach. So siya ay natural, never siya gumamit ng anabolic steroids, and ito yung kanyang mga opinion or mga take regarding sa topic na to.
Sa Pilipinas kasi, ano eh, bara-bara eh.
Oo.
Kokonti lang yung may alam kung paano talaga gumamit ng gamot. Kumbaga yung knowledge ng mga gumagamit, pass down lang din sa kanila ng mga dati pang gumamit. Ang nangyayari, hindi siya updated. Hindi siya case to case. Cookie cutter siya. Pati yung dosages which is sobrang risky. Normal naman na kada tao iba-iba yung dose eh. Iba-iba tayo ng katawan, di ba? Kumbaga, siyempre may mga batak na rin naman ako nakitang natural. So, nung una pag tinitignan ko sila, parang kaya ba talaga to ng natural? Parang ganun ako mag-isip kasi hindi naman ako nakaabot dun eh.
Duda ka pa.
So anong nangyari, nung ang ginawa ko, hindi ko na sila tinignan, nag-focus na lang ako sa linya ko. Nag-focus ako sa sarili ko. Nung nag-focus ako sa sarili ko, talagang araw-araw talaga na-addict ako. Parang paulit-ulit yung ginagawa ko, yung diet ko. Umabot pa ako ng 900 calories lang ako noon, tapos sobrang sobrang pukpukan yung training ko. Ang sarap nung ganung nung ganung utak, nung ganung kalakas na utak. Kumbaga, totally in control ka. Wala kang gagawin na influence ng iba.
So narinig po natin lahat ng panig sa mga enhanced, sa mga natural, sa mga nakaramdam ng side effects, and sa general public, yung mga nagpupunta lang sa gym. And iba-iba yung reasons natin kung bakit gusto natin yan subukan. Dahil ba sa performance? Dahil ba gusto natin gumanda yung ating katawan? Or baka naman sa career, baka gusto talaga natin makipag-compete. Pero kung ano mang rason yung naisip mo ngayon kung bakit mo yan gusto pasukin, lahat ng mga yan meron kasamang risk. So ang question ko sa'yo, Kung gusto mo na to simulan talaga, is handa ka na ba sa mga effects na mangyayari sa katawan mo? Sa present mong katawan and sa future na posibleng mangyari sa katawan mo. Of course, gaganda talaga. May potential talaga na ma-enhance pa yung itsura mo. Pero syempre, ang steroids naman hindi po yan shortcut. Tatrabahuin pa rin yan. Hindi yan kapag in-inject mo dito, eh gaganda agad yung katawan. Again, ang video na to ay para lang mag-increase ang ating awareness tungkol sa bagay na to. Hindi to para i-promote, hindi rin para tuligsain yung paggamit ng anabolic steroids. May mga ibang paraan naman kung gusto mo talaga maging fit and healthy. May mga mas sustainable na paraan. Of course, mas maganda pa rin talaga kung mag-stick ka sa proper diet. Alamin mo muna yung proper training. And of course, dapat consistent ka talaga sa ginagawa mo. Pero kung talagang kailangan mo na gumamit ng mga gantong steroids, dapat responsable ka, dapat nagpapacheck ka sa doktor mo, and pag-isipan mo ng 1 million times kung kailangan mo na ba talaga. Kasi hindi biro ang mga side effects. So, diyan ko natatapusin ang video na to. Sana marami po kayo natutunan. And kung nag-benefit kayo sa video na to, please subscribe to my YouTube channel and follow my other social media accounts. Once again, I'm Doc Alvin, signing out.